Hello, welcome to uh, Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. By the way, wala ako sa aking regular setup. So, pagpasensyahan mo na lang, ano. So, ito lang yung available space sa ngayon. Hindi pa kasi ako nakapag-ayos po dito sa aking um, ba, pagre-readingan dito. But anyway, hopefully ay makarelate kayo sa reading. Pa-follow ako guys sa Facebook, Madam P. Uh, nandiyan na lang sa description box yung pinaka-link. So, this is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Wait lang. Ayan. Nalaglag kasi yung isang card. Kung may mga maririnig kayong ingay, kasi medyo maingay po sa aking background, pagpasensyahan mo na lang, ano, kasi may mga, ano po, dumadaang tricycle. Ayan. The Chariot is here. This is a major arcana. Cancer energy, Scorpio energy with the Death card. Ayan. Uh, with the Death card. So, Eight of Cups is also here. Cancer, Scorpio, Pisces. Wait lang, medyo madilim. Um, and the Five of Swords. So, nakakita tayo dito ng mga changes. Yung iba sa inyo may pagta-travel or may mga pag-alis, paglayo, or pag-cut off. Uh, pwedeng may mga um, bagay or tao na inalisan mo or aalisan mo or ikaw itong uh, inalisan. Pwedeng ganun or aalis. But I, I can see pag, uh, maybe pag move with the Chariot, this is movement. And you're thinking about the future. Ano kaya magandang gawin? Ano kaya magandang tapusin? Ano kaya magandang ayusin? Okay, gawin. Para with the Five of Swords, magkaroon ng pagbabago. Maybe may mga bagay kang dapat baguhin sa ngayon sa situation mo. And uh, might be yung iba sa inyo nakakaisip na kailangan i-cut off ang isang um, uh, bagay, isang tao, or ang isang sitwasyon sa buhay mo para magkaroon ng pagbabago. Eight of Wands is here. The Emperor, yeah, this is Aries energy. This is you taking charge. So, ikaw yung nakikita natin na parang nagiging parang boss or ikaw yung parang nasusunod sa kung ano yung dapat gawain ngayon, lalo na sa mga bagay na feeling mo hindi na nag-work out para sa'yo. So, I can see movement na ginagawa mo or mga desisyon na ginagawa mo para magkaroon ng pagbabago. So, sa pagdating sa love, sino to person nakakonect? Nakakita ko ng mata, by the way. I don't know if you're always wearing evil eye. Ito yun yung evil eye, by the way. Yan, lagi ako may evil eye. So, maybe you have that or may lagi kang nagsusuot ng ganon.
Anyway, sorry. Lagi akong umiinom kasi gawa ng init. <laughs> Parang ano po yun, para hindi masyadong ano, uh, mainit. <laughs> Anyway. Okay, sorry about that. You do have here the Two of Wands. Ito yung person na kakakonect mo. May plano tong taong to. The Lovers is here. Two of Pentacles, Four of Pentacles. At I don't know kung may partnership or this person is proud of you. So, kung ano meron ka, kung anong accomplishment mo, kung ano yung mga narating mo sa buhay, proud siya sa'yo. Okay? Itong person na to is looking forward na, I feel like with the Two of Pentacles, medyo tinitimbang pa niya ngayon kung okay na ba siya. Maybe may mga pinag-iipunan siya na may kinalaman sa'yo or may plano nga siya sa'yo. The Lovers is here, so I can see partnership. This could be a person wherein nagkaroon na ng partnership sa inyo or pwedeng in a relationship ka dito sa taong to. Pero nakakita tayo ng person na may plano. I just saw the Devil, pero ang nakuha kong energy is the Emperor. So, kanina ikaw na nga yung the Emperor, diba? So, might be you're dealing with a person na may Emperor energy din. So, pwedeng, um, ano rin siya, parang katulad mo, may pagkakapareho kayo. Ayan. By the way, napakalapit ko yata sa camera, but pagpasensyahan mo na kasi ito lang yung table ko. Actually, yung table na gamit ko is pang laptop lang. No? Hindi pa ako nakakaayos ng table dito sa bagong place ko. So, maliit, maliit lang po talaga to. Um, emotion ninyo sa isa't isa ng taong to. Pero may plano tong taong to sa'yo, ha? You do have the Moon. This is Pisces energy. Alam mo kung anong emotion niya sa'yo. Alam mo, malakas ang pakiramdam mo. No? Nine of Wands is your Aries, Leo, Sagittarius energy. And I feel like you have already healed. Uh, naka, ano ka na, naka-get over ka na. So, pwedeng maybe in, in the past, nasaktan ka sa, uh, sa inyo ng person na ito, sa mga ginawa niya sa'yo, or sa mga nangyari sa inyo. But then, ngayon is like, um, okay na, okay lang, parang ganun. Okay lang kung ano man yung mga pinagdaanan natin, okay na ako doon. Naka-move on na ako doon. So, you do have the Hermit. This is Virgo energy. Ayan. I feel like you're, ano, you're someone na Naghahanap or gusto mo na lang magkaroon ng pagbabago sa kanya mismo. No, naghihintay ka ng changes na gagawin nitong person na to. But you are the Seven of Pentacles, so ang emotion mo para sa kanya is that actually nakafocus ka sa success mo, sa sarili mo, so kung ano ba ba ma-accomplish mo sa buhay mo, or uh, you do have here a lot of um, a lot of things right now in your mind. Kumbaga, wala, kung may emosyon ka man dito sa person na to, hindi itong priority mo. Ang priority mo, yung mga bagay na dapat ayusin sa buhay mo, sa sitwasyon mo, sa kung nasaan ka ngayon, and might be may mga bagay dyan na nakailangan tanggalin, baguhin, uh, maybe even pagre-renovate. Yung iba, nakakita tayo ng pagre-renovate ng bahay, ng place, pagki-cleanse, pagtatanggal ng mga gamit na hindi na ginagamit, and might be yung iba sa inyo is, um, I don't know, I, I, I can see a lot of ano changes na gagawain kasi una sa lahat, pag hindi mo ginawa yung changes na yun, kailan pa? Parang ganun. So anyway, I don't know if, if you can hear my background, maingay talaga. Nandito po pala ako sa aking restaurant, no? If you want to check, Naga Road, Las Piñas. Yan, dito yung aking uh, restaurant, Jelly's Restaurant. Pwede po ninyo yung i-search sa Facebook yung page namin. So, medyo maingay po yung mga staff ko doon sa baba. Wait lang. So, um, so hopefully, no, makapunta din kayo dito sa amin. <laughs> Matry nyo ang aming food. At makakwentuhan nyo yung aking magugulong staff. <laughs> Or maabutan nyo ako dito. Makita nyo ako dito. Anyway, emotion ng person na ito for you. Six of Swords is here. For, oh, this person is lagi ka nang iniisip nitong taon to. Lalo sa mga pagbabago sa, guys, the sun is here. If you are the moon, your person is the sun. So, and also at the same time, itong person na to, nakikita ka niya, nakikita ka talaga niya. Nakikita ka talaga niya. Like, pwedeng yung mga changes sa'yo, yung mga achievements mo. The, the way I see this, pwedeng may mga, kaya siya proud sa'yo eh, kasi nakaya mo yun, nagawa mo yun, na-accomplish mo yun. Parang ganun, yung parang, hindi rin siya makapaniwala. Maybe yung iba sa inyo, hindi ka rin makapaniwala sa mga bagay na pinagdaanan mo. And then, itong person na ito, um, hindi niya rin ma, ano, yung, yung taong ito, pwedeng hindi niya rin inakala na makakaya mo yung mga bagay na yun. Okay? Wait lang, guys.
Okay, I'm back. Nai, ay wait lang. <laughs> May nakuha pa. Actually, dapat kukuha na ako ng card, pero may nakuha pa akong energy. Ano, nahihiya tong person na to sa'yo. Ba't siya nahihiya? Ba't siya nahihiya? <laughs> You are the devil. Nakaka-intimidate ka. Parang the Hanged Man. Maybe masyado kanyang pinahirapan or I don't know yung iba sa inyo, pwedeng naghintay. So, ang tagal mo naghintay, parang ganun. Or parang nakakahiya naman kung bigla akong dadating tapos ikaw naghintay ka, nag-ano ka, nagsakripisyo ka, ikaw naghirap, ganito, ganyan. Pwedeng yung iba ganun. Or maybe kasi naging matagal na yung connection ninyo. So, parang nakakahiya naman kung bigla akong magpaparamdam tapos eh, ang tagal na nung ganito, ganyan. So, pa, parang dahil sa tagal, ah, uh, tapos yung mga sakripisyong ginawa mo, parang yun yung nakakahiya sa part niya eh. Ikaw lahat, parang ganun. Or kung hindi man lahat, pero sabihin na natin, ano, ano na lang iisipin mo kung bigla akong dadating ng ganito ko, tas ikaw ganyan ka, parang ganun. So, lalo na kung the last time na magkita kayo, or the last time na nagkaroon ng connection, or maybe, ano no, friendship, partnership, whatever, or maybe, mga plano in the past, so pwede naging matagal na yun, tapos bigla siya magre-resurface, kumbaga parang nakakahiya yata sa part mo. Diba? Kasi kung kailan okay ka na, tsaka ako babalik, parang ganun. So what will happen in the future for the both of you? Kasi nakikita natin dito, hindi naman yun ang focus mo talaga. Hindi naman itong person na to. Ten of Pentacles is here. I like Ten of Pentacles. Seven of Cups. The Six of Cups. Okay. What's with the Six of Cups? Ten of Wands. Okay. I can see you saying sorry to someone. Five of Cups, Page of Cups. Nakikita natin yung, nakikita natin yung pag-say mo or pagsabi mo ng sorry sa um, isang person. May, might be there's someone na pwedeng kakausapin mo that medyo mahirap or nakakahiyang kausap itong taong ito dahil di mo alam kung ano sasabihin mo sa kanya. Or ikaw ito na may aalisan. Like, some of you, this could be a boss na parang you feel like hindi ko na gusto tong work na to or hindi ko na tong gustong car- itong career na to. So, sorry, I have to leave. Parang ganun, kailangan ko na umalis, lumayo. Yung iba naman sa inyo, sorry, maybe this is an, kung hindi ikaw yung aalis, maybe itong taong ito ang kailangan umalis. So, you need to say sorry kasi kailangan mo nang umalis. And maybe you are the boss, maybe you are a friend na parang hindi na kita kailangan, parang ganon. Or I don't, I no longer need your service. So, yung iba sa inyo, maybe if you're a boss, you will be firing someone. And nakakita tayo dito ng anak with the Ten of Wands. So, responsibilidad. Na parang, ang hirap i-end itong bagay na to kasi may responsibilidad tong taon to. But I can see that uh, there are things in your life na sabi ko nga, kailangan baguhin, kailangan tapusin, kailangan gawin ng ano, ng aksyon. Kasi pag hindi mo ginawa, sinong gagawa? Paano? Kailan mababago? Diba? And nakakita tayo dito with the Seven of Swords na parang you're getting rid of this person because you do have your judgment, may mga nakita ka, mga bagay na na-realize ka na may kinalaman sa iyong stability with the Four of Wands and with the Five of Pentacles. Kung hindi mo yun gagawin, pwedeng bumagsak ka or ikaw ang mamroblema, parang ganun. So kung, kung ito ay work na aalisan mo, kung hindi mo gagawin to, ikaw lang din ang mamomroblema sa huli, parang ganun. So kailangan mo mag-take ng risk or dapat ka mag-take ng risk. And uh, yun nga, you, you no longer feel na gusto mo pa tong work na to or career na to, or vice versa, kung ikaw yung aal-, kung ikaw yung magpapaalis because maybe hindi mo na siya kailangan. So bakit pa, bakit pa mo siya pag-i-stayin? And I can see success and money for you in the future with the Ten of Pentacles. So may pera dito. Ah, uh, meron na tayong nakikita mga pera dito, but might be hindi, hindi, hindi ito ang nasa mind mo ngayon. Um, a lot of cleansing in your energy, a lot of removing of stuff and things like that. And I feel like yun lang talaga dapat. Yun dapat ang gawain. Diba? And the uh, Nine of Pentacles is here. Nakakita tayo dito ng I can see relationship between you at saka sa person na to. May relasyon, may connection. And with the Page of Swords, may someone na masasaktan, malulungkot. And I can see a childish energy dito sa person na to. Could be a child or a person na connected ka pero masyadong immature. Tapos, pwedeng itong person na to masaktan, malungkot because of what is happening sa connection or you don't dis... Actually, kung may malulungkot man, hindi mo deserve yung taong yun. Dapat lang mawala sa buhay mo. Parang ganun. And this could be person in the past. If this is a child, of course, hindi yung child, no? Kung anak mo yan, hindi yun yung anak mo. But maybe someone who is immature, no? Na nakikita natin na kung malulungkot siya, Alam niya siya yung nagkulang. Alam siya, alam niyang siya yung nagkamali. Alam niyang, this could be an ex. No? Na pwedeng pag ikaw ay once na nasa isang relasyon na, ng taong deserve mo, ng taong also the same as you, maraming achievements and accomplishment and money, and this is the person na dapat talaga para sa'yo, then marirealize ng person na ito na kung ano yung mga, um, mga wala siya, mga nawala sa kanya, mga sinayang niya. Okay? So, panghinayang mula sa ex ang nakikita natin in the future, uh, para sa'yo. Okay? So, what is the advice? Ano yung advice para sa'yo? The advice is the Hierophant. I feel like I no longer need to give you advice. Hierophant, this is you. Magaling ka na, matalino ka na, kaya mong advicean yung sarili mo. Alam mo na yung sitwasyon mo. You have already grown. At saka sa experiences mo sa buhay, dami mo na na-experience sa buhay. Yung advice ko, sa totoo lang, alam mo na, kahit di ko pa sabihin. Kasi ikaw mismo alam mo kung paano advice ang sarili mo eh. Kasi kung halimbawa, ikaw yung friend or yung friend mo ang nasa sitwasyon mo, ganyan din ang i-advise mo. I mean, yun. Isipin mo yung sitwasyon mo ngayon na yung kaibigan mo ay nakakaranas ng sitwasyon mo na yan, ano yung advice mo sa kanya? Okay? And the Ace of Pentacles, this is a new beginning. Focus on new beginning, especially may kinalaman sa pera. I love you all guys and bye-bye.